Hi! So maayong buntag, mga auntie. So karon na pod is magluto na sad ko og pamahaw namo, mga auntie. Unya nay bata diri nga gadula og kining kuan ay tubig. Baho. Masuko pa gyud og imo siyang buyagon. So karon magluto mi og pamahaw. So naghaling na ko diha. Unya ang ako ang lutuon, palit man ko gabi og nuggets. Ko siyang lutuan ani. Gabi pa ni siya. So ang kani nga nuggets is katong letters, numbers. So mo na kumpletuhon karon. Ana ay sobra namo nga lechong manok gabi, so ako ni siyang adobohon para naman makaon. Di ba? So mo din ni siya na siya'y sauce sulod sa iyang pa siyang putos.
Gunit ba?
So magbutang na din ta og kalaka diri. Unya gibutang na nako ang kalaha diya sa among abuhan. Unya magbutang na dayon kog use oil na siya. Subot pasubot gigamit na. Unya gibutang na dayon nako ang bombay. Bombay ra nga ako ang ikuan karon kay kuan naman wala man koy laing lamas. So pag mugawas na iyahang aromatic, unya pwede na dayon ibutang na dayon ang manok. Unya ukay-ukayon lang na siya, mga auntie, no, hantod sa maluto siya nga mas semi prito siya, mga auntie, nga semi crispy crispy siya nga gamay. Nya at pagkahuman dayon nato nag-ukay ana, mga auntie, butangan na dayon nato siya og pampalami og sama sa oyster sauce. Ukayon lang po dayon nato siya ug isunod na dayon ang mas magpalami pa ani ang mayonnaise. Unya hauno na siya, unya butang dayon ang itlog, dayon isunod ang kalamansi. So mao ra to, mga auntie. Thank you for watching. Don't forget to follow my page and YouTube channel. Thank you for watching. Bye. Enjoy.